Dalawang panukalang naging ganap na batas matapos maipasa ito. Kabilang dito ang panukala na nagtatatag ng Bulacan Special Economic Zone and Freeport na kikilalanin bilang Republic Act 11999. Magiging sakop nito ang Airport Project at Airport City Project habang ang Bulacan Special Economic Zone and Freeport Authority o BEZA ang mamamahala sa nasabing ecozone. Bubuuin ng BEZA sa loob ng 180 days sa oras na maging epektibo na ang batas. Samantala, ganap na ring batas ang panukala na nanghihikayat sa mga private higher education institution na gawing libre ang entrance exam fees para sa mga kwalipikadong estudyante. Ito ay ang Republic Act 12006 o ang Free College Entrance Examinations Act. Sa ilalim nito, exempted ang mga disadvantaged pero mahuhusay na mga estudyante sa pagbabayad ng entrance exam sa mga pribadong unibersidad at mga kolehiyo. Kaugnay nito, inatasan ng Commission on Higher Education na patawan ng parusa ang mga pribadong HEI na hindi susunod sa batas. Ang dalawang bagong batas na ay nakalathala na sa Official Gazette.